Okay, let's go.
Good morning, isang mapagpalang araw naman nga po pala sa inyo mga katatots at mga araw nga po pala nito at naisipan ko nga po pala yung studio ko naman nga po pala ang aking iba-vlog na araw na to. Yun. At yun nga po pala yung papuntang Maynila. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam ng aking studio, may makikita nga po pala kayo ditong maliit na eskinita. Yun, dyan nga po pala kayo papasok. Yun. At katabi nga po pala kami ni Raven Store at nito ni Ardis Paris. Yun naman nga po pala yung papuntang Naga. Tara, pasukin natin para makita nyo kung saan papasok papunta ng studio. Let's go. Yun. Ayun nga po pala yung Ardis Paris. At may makikita kayo dito maliit-maliit na eskinita. <laughs> Hindi naman masyadong maliit. Kasya pa nga ang motor eh. <laughs> At kasya rin pala yung tao. Yun. At didiretso na nga po pala kayo doon. At hindi nga po pala kayo dyan liliko o <laughs> ano. Dire-diretso lang. May makikita kayo mga nakapark ditong motor o diretso lang at makikita nyo yung posting yan. May makikita nga po pala kayo dyan na maliit na kalsada. Yon. Pero kasyang-kasya pa rin yung motor. At meron din nga po pala doon parking sa aking studio. Yon. Lahat na nakikita nyong lupa dyan, hindi sa akin yan, chares. <laughs> Yon, diretso lang nga po pala yon. Nakikita nyo yung maliit na daan na yan, dire-diretso nyo lang nga po pala para makarating kayo sa Ta'ttotz Studio. Yun. Napakasarap po ng hangin dito kapag kayo nakapunta dito sa aking studio. Yun. At pwedeng pwede rin nga po pala tumambay dyan kapag hapon. Medyo masarap yung hangin. Yun. At makikita nyo nga po pala tong unang bahay na to. Bahay nga po pala ng aking kapatid yan. Yun. Hindi pa yan yung studio. Yun. At sa unahan lang nga po pala niyan, yun na nga po pala yung ta'ttotz Studio. Yun. After nga po pala nyo dito lumagpas sa posting ito. Yun. At sa gitna nga po pala nito, ito na nga po pala yung ta'ttotz Studio. Yun. Diba? Lapit lang naman, no? <laughs> Nasa kagitnaan ng palayan. <laughs> Yun, tara. At para maipasok ko na kayo dito sa ta'ttotz Studio na to. Yun, tara, pasukin na nga natin ang loob nito. At makikita nyo itong negrong ito at pangit na to. <laughs> Siya nga po pala yung nasa information at nag-guide ng mga customer or client or ano, mga bibili ng tie-dye. Yun, makikita nyo yung negrong yan. <laughs> Charis. <laughs> Parang nilait-lait ko yung sarili ko. <laughs> Yun, at meron din nga po pala yung mga tie-dye shirt, mga bucket hat. Pasensya na po kayo at hindi pa matapos-tapos itong studyong ito. Pero kapag meron naman pera, inuunti-unti naman nga namin na maayos ito. Kaya sa mga nais nga po pala pumunta sa aking ta'ttotz Studio, wag nga po pala kayo mahiya na pumunta sa aking ta'ttotz Studio. Libre lang naman nga po pala magtanong o mag-inquire dito. Yun. At para rin makita nyo yung mga clothing ko at mga sariling gawa ko rin nga po pala yan, yun. At meron din nga po palang hobo bag, yung mga bagong gawa ko nga po pala. Yan, nilagyan ko na rin nga po pala ng mga presyo para hindi na pala nagpanay tanong. Yun, may mga EKP cups rin nga po pala. Yung para sa mga fraternity lang nga po pala ito. Bawal nga po pala ito sa mga hindi nga po pala fraternity. Yun, nilagyan ko na rin nga po pala yung mga presyo, yung mga medium, large para hindi na masyadong panay tanong.
Sana all.
Yun, ito nga po pala yung mga tie-dye shirt ko. Yun, mismo ako nga po pala ang gumagawa niyan. Yun. <laughs> Pasensya na kayo at hindi pa talaga ako professional artist talaga. Pero kinakaya naman. Walang pangarap na hindi kakayanin basta pupursigihin. Yun.
Galing! Ang galing!
<laughs> Yun. O, diba? O, dito naman nga po pala yung mga hobo bag. Meron din nga po pala mga iba-ibang design nga po pala para pagpilian nyo na rin. At ito rin nga po pala yung mga black shirt ko, tie-dye shirt na ano, mga black na ano. Yan. Mga black nga po pala siya pero kinulayan ko nga po pala ng mga kulay. Yun. Yun. May mga price rin nga po pala yun. Yung mga extra small nga po pala at small is 350 nga po pala. Yung pinakamalaki nga po pala, XL nga po pala is 500. Galing nga po pala siya sa 550, ngayon is 500 na lang nga po pala. Yun. Yun. Kaya wag po kayo mahiya pumunta dito sa ta'ttotz Studio. Kaya pwedeng pwede nga po pala kayo tumingin dito. Mag-canvas o mag-ano. Eh, wag naman puro albor. <laughs> Charis. <laughs> Siyempre dapat negosyo, negosyo talaga eh. Yun, ito naman nga po pala yung mga bucket hat. Yun. Ang mga bucket hat ko nga po pala, hindi nga po pala yan manipis. Isa nga po pala yan makapal na bucket hat. Yun. Is 350 nga po pala yung mga price ko nga po pala niyan. Yun, ito nga po pala yung mga bucket hat. Yun. O, si mga magbabalak na magpunta ng beach or mag-vacation, magbabakasyon kayo kung saan, o, pwedeng pwede po pala kayo mag-avail dito. Yun. At available rin nga po pala yung mga tattoo. Yun. At sa mga gusto nga po pala mag-inquire about sa pagtatato, at pas nga po pala kami sa mga barat na <laughs> mga magpapatato. Eh, charis. <laughs> Yes. At ito naman nga po pala yung mga AKP cups. Yun, sa mga fraternity lang nga po pala to. Yun. Oh, yun. Mag-inquire nga po pala kayo. Huwag nga pala kayo mahihiya mag-inquire dito sa ta'ttotz Studio. Yun, ito. Dito nga po pala kayo sa may mga katanungan. Dito po kayo sa mga information. Yun. At ako nga po pala yung naka-duty dyan. Yun, parang si Albert yun ah. <laughs> Extra pa si Albert ah. Yung kasal kasi yan ni ano eh, parang Jonathan eh. Siyempre, dapat nandiyan yan. At available din nga po pala yung mga tattoo needles ko. Yun, at kakaunti na nga po pala. At mamamalingke na naman ako. <laughs> Bibili na naman ako ng mga needles at kakaunti na yung mga needles ko eh. Yung supply na needles eh. Yun. At ito naman nga po pala yung mga hobo bag na iba-ibang design. Yun. At available din nga po pala yung mga fisher hat. Yun.
Ito naman nga po pala yung fisher hat ko nga po pala, magkaiba yung bucket hat sa fisher hat kasi yung itong fisher hat nga po pala yung may tali dito sa baba. Yun, kasi malaki siya. Yun. Parang tamang-tamang halimbawa mamimingwit ka, halimbawa nasa beach ka, <laughs> o, diba? Astig, no? <laughs> Oo. Sa lahat nga po palang gusto mag-inquire, yun, pumunta na lang po pala kayo dito sa Ta'ttotz Studio. Dito nga po pala yan sa Zone 3, San Isidro, Pamplona, CamSur. Yun. Hanapin nyo lang po si Ta'ttotz. Yun. Yun. Thank you for watching.